Hi, good morning! So ito, may share ako sa inyo kung paano namin nababayaran ito o nahuhulugan yung pambayad namin dito sa sasakyan ng hindi nababawasan yung sweldo namin. Payo ko to sa mga ano, sa mga twenty-five hanggang thirty years old na ano, mga nagsisimula pa lang. Okay. <clears throat> So itong sasakyan namin ay ano, Strada na twenty ten. Hindi siya bago, syempre, twenty twenty-four na ngayon. May mga gasgas din kasi second hand na. Our used car, hindi natin alam kung pang ilang owners na tayo. Meron siyang scratch, syempre, dito sa banda dito. Meron siyang missing bumper. Okay, tapos nung nabili namin to, wala pa siyang kasamang ano, step board. Kami na lang nag-install niyan. Pina-install namin. So, ito yung ano, ah, paraan kung paano namin to nababayaran ng hindi nababawasan yung sweldo. Ang hulog namin dito, ang bayad supposedly monthly ay twelve thousand for the next four years. Yan, four or five years siguro. Tapos, ang total ng bili namin sa sasakyan ay four hundred thousand. Ayan, babayaran ng twelve thousand for the next four or five years yata. Hindi ko na matandaan. Pero, hindi nababawasan yung, yung sweldo namin pangbayad dito sa sasakyan. Alam niyo kung paano nangyari? Dahil sinabi ko nga na itong video na to ay para sa mga taong nagsisimula pa lang magtrabaho, twenty-five years old hanggang thirty years old. Ganito ginawa namin. <clears throat> Ah, during that time, nung kami sa age na yon, hindi kami masyadong, ako personally, hindi ako masyadong gumagastos. Although kumikita naman ako ng maayos nun. Hindi siya malaki pero enough para makapag-save kasi <coughs> hindi naman namin, hindi naman ako inobliga ng parents ko na magbigay sa kanila or tumulong kasi may sarili naman silang income. Yun ang kagandahan nun. So lahat ng, ng income ko ay nagagawa ko kung ano yung gusto ko para doon. So ako, di naman kami pinalaking magastos. So mas marami doon inipon-ipon lang namin. Well, hindi ko to pinag-ipunan from the time na when I was twenty-five. Syempre, hindi naman ganon. So ang ginawa namin, nag-invest kami.
Nag-invest kaming mag-asawa sa bahay na pinatayo namin noong twenty twelve, twenty thirteen. Yan. So, ten years after, yung bahay na pinatayo namin, ni minsan hindi pa namin tinirahan yun. Lagi lang siyang ano, rental property. Ginawa naming rental. Simula at simula, hindi namin natiran pero originally yun talaga yung plano namin. So, ang ginawa namin, <clears throat> ten years namin pinaupahan, nabawi na namin yung, yung pinampagawa doon, nabayaran na namin after ten years. Tapos ngayon, nag-loan kami ng sasakyan na doon naman nanggagaling yung binabayad. Ayan. Kaya hindi, hindi kami masyadong affected dun sa hulog namin dito sa ano, sa sasakyan. Kahit na hindi siya brand new, masaya kami kasi walang ano, wala siyang bawas sa aming ano, monthly income. Ganyan. So payo ko sa mga sa mga nagsisimula pa lang, gusto magpatayo ng bahay, mas maganda kung eh, eto sa akin lang naman to, sa amin personal experience, mas maganda kung wag niyo muna tiran. Kasi sigurado hindi naman nyo agad-agad kailangan ng magandang bahay. Mas maganda kung i-invest niyo sa ganun kasi magandang investment ang ano, real estate. Hindi siya nawawala, hindi siya nalulugi basta-basta. At ang value niya laging pataas lang kasi ang lote hindi naman dumadami. Paunti ng paunti yan, kaya mas mataas ang value niya kasi konti lang ang supply nun. <clears throat> So yun ang payo ko, mag-invest. Tapos yung investment mo in the future, papakinabangan mo yan. Hindi na ano, hindi na siya mas malaking tulong sa atin. Kasi total, hindi naman tayo big time vloggers. Maliit lang din naman ang sweldo namin as teachers. So dahil meron kaming konting investment, nakakaluwag kami. Siyempre, pag nag-invest ka, hindi naman yan kikita agad. Hindi naman yan parang pag nagtanim ka ng puno, after one week gusto mo na makakita ng bunga, di ba? So, mag-aantay ka talaga ng ano, ng, ng panahon kung kailan ka aani. In our case, so twenty twelve, Ayun. So, twelve years? twelve years. Pero dun sa twelve years na yun, mer-, medyo nakakakuha na rin kami doon ng kahit konti. Yung natitira naman dun sa rental nung ano, nung bahay. Kasi ang pinampagawa naman namin dun ay ano, ah, ibang part dun galing sa na-save naman namin nung kami ay nagtatrabaho pa. Nung una-una kami nagtatrabaho, yun nga, twenty-five years old hanggang thirty years old, yung na-save namin, pinampagawa namin nun. Yan. So sana, kayo din, mas maganda kung mag-i-invest. O siya, drive na tayo. Bye-bye!